Himay-himayin ko itong ano na to. Itong bangus. Kasi ano to eh. Marami siyang bone. Hindi natin ilagay yung bone niya kasi mahirap to kasi ano. Malalaki yung bone nito. Ito, himayin. Marami talagang bone siya. Ito na po yung tubig natin. Ilagay natin yung sangkap. Parang ang dami ng ano ko, onions. Tsaka ito. Lagay na natin. Ayan siya guys. Hindi ko na, oh, ito na po yung ano, yung bangus. Hindi ko na ubos kasi ang dami. Guys, kumulo na yung ating tubig na pinakuluan. Lagay ko na itong pumpkin. Mainit. Mainit pa siya. Tapos, lagyan natin ng konting sayote. Lagay ko na rin yung bangus para manuot yung lasa ng bangus. <clears throat> Ito na po yung ating ulam, guys. Ito po siya. Mm. Diba? Sarap siya. Mm.